Alamin natin ang kahulugan ng talinghaga ng manghahasik sa Biblia. Isa ito sa mga mahahalagang kwento ni Jesus na nagtuturo tungkol sa kalagayan ng puso ng mga nakikinig sa salita ng Diyos. Samahan ninyo ako upang maunawaan ang aral nito na magbibigay liwanag sa mensahe ng Panginoon at makakatulong sa pagpapalago ng ating pananampalataya at buhay. Sa Mateo talata 13, artikulo 4 hanggang 9, ibinahagi ng Panginoong Hesus ang talinghaga ng manghahasik. Ito ang sinabi niya. May isang magsasaka na lumabas upang maghasik. Sa kanyang paghahasik, may mga binhi na nahulog sa tabi ng daan. Dumating ang mga ibon at tinuka ang mga iyon. May mga binhi namang nahulog sa mabatong lupa, na kaunti lamang ang lupa. Agad sumibol ang mga binhi sapagkat mababaw lamang ang lupa, ngunit nang sumikat ang araw, nalanta ang mga binhi at natuyo dahil sa kawalan ng ugat. May mga binhi namang nahulog sa may matitinik na halaman, at nang lumago ang mga halaman, sinakal ang mga binhi. Ngunit may mga binhi ring nahulog sa mabuting lupa at namunga, may tig-30, tig-60, at tig-iisandaang butil ang bawat isa. At sinabi niya, ang may pandinig ay makinig. Sa videong ito, iisa-isahin natin ang iba't ibang uri ng lupa at kahulugan nito. Una, ang binhi sa tabi ng daan. Sa kanyang paghahasik, may mga binhi na nahulog sa tabi ng daan. Dumating ang mga ibon at tinuka ang mga iyon. Ang binhi ay ang salita ng Diyos at ang kahulugan ng nahulog sa tabi ng daan ay ang mga taong nakikinig ng salita ng Diyos, ngunit hindi ito nauunawaan. Ang ibon ay sumisimbolo sa masamang kaaway. Ito ay isang tao na nakarinig ng salita ng Diyos, ngunit hindi niya ito binigyang pansin o naintindihan. Agad dumating ang masamang kaaway at inalis ang salita ng Diyos mula sa kanyang puso. Ang binhing nahasik sa tabi ng daan ay sumisimbolo sa pusong walang pagpapahalaga sa salita ng Diyos. Hindi niya ito itinanim sa kanyang puso o sinubukang unawain. Sa halip na pagnilayan at bigyang halaga, itinuring niya itong walang kabuluhan, kaya't ito ay nawala sa kanya.
Ang salita ng Diyos ay maihahalintulad din sa isang mahalagang ginto na dapat nating pahalagahan at ingatan. Katulad ng ginto na dapat itago sa isang lalagyan at ingatan upang ito'y hindi makuha o manakaw. Gayon din naman, ang salita ng Diyos ay kailangang itanim ng malalim sa ating puso, pagnilayan at pahalagahan upang hindi ito manakaw ng kaaway. Kung ituturing natin ito na parang isang simpleng bato na walang halaga, madali itong maaagaw at mawawala sa atin ng tuluyan. Pangalawa, ang binhi sa mabatong lupa. May mga binhi namang nahulog sa mabatong lupa. Ngunit nang sumikat ang araw, nalanta ang mga binhi at natuyo dahil sa kawalan ng ugat. Ang mabatong lupa ay ang mga puso ng mga taong agad na tumatanggap ng salita ng Diyos ng may kagalakan, ngunit may mababaw na pananampalataya. Ang sikat ng araw ay kumakatawan sa mga pagsubok, kahirapan, o pag-uusig na dumarating sa ating buhay. Ang pananampalataya ay katulad ng ugat ng binhi. Kailangan itong mag-ugat ng malalim sa ating puso. Kapag napakinggan natin ang kanyang salita, ngunit mababaw ang ating pananampalataya at paniniwala, madali tayong natitisod at tumatalikod sa Diyos kapag dumating ang mga pagsubok. Ipinapakita nito na hindi sapat na tanggapin lamang natin ang salita ng may kagalakan. Ang ating pananampalataya ay kailangan lumalim habang nakikinig tayo ng salita ng Diyos. Ito ang magpapatibay sa atin sa pagharap sa mga pagsubok ng buhay. Sinasabi sa Awit, Artikulo 119, talata 105. Ang iyong salita ay isang ilawan sa aking mga paa, isang liwanag sa aking landas. Ang talatang ito ay nagpapahayag na ang salita ng Diyos, ang ating gabay at liwanag sa ating landas, lalo na sa mga madilim na panahon at pagsubok. Ang pananampalataya sa kanyang salita ay tulad ng ugat ng binhi sa ating puso, na kailangang malalim upang tayo ay magbunga at magtagumpay kahit sa gitna ng init ng araw.
Pangatlo, ang binhi sa may matitinik na halaman. May mga binhi namang nahulog sa may matitinik na halaman, at nang lumago ang mga halaman, sinakal ang mga binhi. Ang matitinik na halaman ay sumisimbolo sa mga alalahanin sa buhay, kayamanan, at kasiyahan ng sanlibutan. Ang talinghagang ito ay naglalarawan ng mga taong dumirinig ng salita ng Diyos, ngunit dahil sa pagkabalisa sa mga alalahanin sa buhay at sa pagkahumaling sa kayamanan at kasiyahan ng sanlibutan, ang salita ng Diyos ay nawawalan ng puwang sa kanilang puso. Ang mga ito ay humahadlang sa paglago at pagbunga. Ang talinghagang ito ay nagpapaalala sa atin na upang tayo ay lumago, kailangang alisin natin ang mga matitinik na halaman sa ating buhay na sumasakal sa binhi ng salita ng Diyos. Isuko natin ito sa Diyos at tutulungan niya tayo upang ang kanyang salita ay lumago at magbunga ng sagana. And ang pang-apat, ang binhi sa mabuting lupa. Ngunit may mga binhi ring nahulog sa mabuting lupa at namunga. Ang mabuting lupa ay sumisimbolo sa mga taong nakikinig at nakauunawa ng mabuti sa salita ng Diyos, kaya't ito'y namumunga ng sagana. May tig-100, may tig-60, at may tig-30. Ito ang pusong dapat mayroon tayo. Isang pusong pinahahalagahan ang kanyang salita. Itinatanim ito sa kanyang puso, puno ng pananampalataya sa Diyos at sa kanyang salita. Isang pusong handang laging pagnilayan at unawain ang kanyang mga aral. Isang pusong walang halong mga alalahanin sa buhay, pagkahumaling sa kayamanan at mga makamundong bagay. Pusong tapat sa Diyos at handang magbunga ng mabubuting gawa. Idalangin natin sa Diyos na bigyan tayo ng karunungan at pagkaunawa. Siya ang tutulong sa atin upang ang kanyang salita ay lumago sa ating puso. Ayon sa Awit, Artikulo 1, talata 2 hanggang 3. Ngunit ang kaluguran niya'y nasa kautusan ng Panginoon at pinagninilayan niya ito araw at gabi. Siya'y tulad ng punong kahoy na itinanim sa tabi ng batis, namumunga sa tamang panahon at hindi nalalanta ang mga dahon. Lahat ng kanyang ginagawa ay nagtatagumpay. Ang patuloy na pagninilay at pag-aaral ng salita ng Diyos ay nagpapalakas ng pananampalataya, nagtuturo ng tamang landas, at nagbibigay liwanag sa ating buhay sa gitna ng mga pagsubok. Ito ang kahulugan ng talinghaga ng manghahasik. Anong uri ng lupa ka?
Nawa'y sikapin nating maging mabuting lupa na namumunga ng sagana, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos para sa ating lahat.